So good day mga boss, welcome na naman sa ating panibagong video. So sa video natin ngayon mga boss ay binigyan natin ng solusyon yung katanungan ng ating isang manonood sa ating channel mga boss. At yung katanungan niya, yung diagram patungkol dun sa uh, pag-install ng biled projector sa kanyang Honda Giorno. So bagong motor at uh, bagong diagram dahil yung kanyang na-request mga boss ay Modish o C R seven mga boss na meron siyang five wires. Tapos additional siya ng uh, ganitong klase ng ano switch dito sa kanyang right switch mga boss, o right handle na uh, switch. So ito yan. Tapos yan na uh, ipapakita natin sa screen. Tapos uh, <clears throat> dyan binigyan natin ng solusyon yung kanyang katanungan dahil nga uh, gusto niyang uh, mag ano mag uh, D I Y sa kanyang Honda Giorno mga boss, dahil
Boss, good morning po. Ito po kasing stock na socket ng Giorno. Bali, anim po ang wire niya. Ang nagamit lang po namin, tatlo. Parang, ay, ilan ba nagamit natin? Apat?
Apat.
Ayan po yung mga kulay niyo. Hindi kasi namin maintindihan to, boss, kung ano yung kukunin namin na wire dito.
Para sa switch na stock switch na high and low.
Ito po kasi stock switch, di ba? Ayan. Bali, ang sa Google, nakita kong negative niya, yung green, di ba? Ay, ito kuya, nagkamali kaya yata dito. Ano ba siya kaya? Kasi negative to, dapat di ba positive tong ano?
Spark light yan.
Ah, pinagdikit mo lang pala. Dito po kasi kami nalilito, bossing, sa stock na socket kung dito ba kami kukuha ng source pa rin or latag na lang ng panibago, tanggalin yung wiring ng stock switch. Ganun na po bang gagawin, boss?
nga talagang napakalakas at astig talaga kung naka biled projector yung yung motor mga boss. So eto na nga, at uh, simulan natin mga boss. So yung nag-request pala nito ng diagram na to ay si Sir J V. So yan, ilagay na lang natin sa ano sa sa ating screen. So yan yung sa ating screen mga boss. Yan si Sir J. At ito na nga. So dito, dahil meron siyang uh, is, uh, extra switch mga boss. Kasi sa Honda mga boss, uh, Honda Giorno, automatic na nakailaw na yung kanyang uh, low papunta ng high. So ito lang yung stock natin mga boss, yung on and off ng ating low at high. So dito additional siya nito, itong socket na to. Tapos dito tinanong niya mga boss yung kung paano ba siya i uh, wiring. Kasi yung ating Honda mga boss ay negative trigger na siya. So negative yung papasok dito papunta ng headlight. Ang ginawa natin dito mga boss ay uh, ginawa nating positive trigger at naglagay tayo syempre ng uh, mini relay o relay mga boss, twelve volts mini relay. Tapos yung ating Modish o C R seven na biled projector. Tapos etong extra switch mga boss na meron siyang uh, park light tsaka on ng uh, headlight. So paano ba gagana yan? Dito yung ating supply, yan yung tuldok na yan, yung supply, nakakonect siya sa A C C. So yan, etong ating supply, nakalagay siya sa A C C. Tapos yung park light natin mga boss, pupunta na siya dito sa ating mini relay. Yung ating mini relay ay eighty-seven. So yan yung magiging trigger ng ating uh, low beam. So yan, yung low beam natin mga boss ng ating C R seven. Uh, yun, C R seven yung ginamit niya rito. Uh, kulay puti yan mga boss. So yan yung uh, color ng low beam ng C R seven na to. Yung color ng kanyang wire. Tapos pag once na inon mo naman mga boss yung ating headlight, magsusupply na siya dito sa papunta dito sa uh, high beam na kulay dilaw mga boss. So yan, pag inon mo to, high beam na siya. So yan. Tapos eto, etong on ng headlight, may nakakonect din na wire dyan, nilagyan din natin ng wire. Papunta naman dito sa uh, stock switch ng ating headlight. So yan, sa low o sa off, kasi parang on off to eh, o low and high. So yung wire niyan, pinutol natin yung stock na wire nito ng stock switch niyan, pinutol natin yan. Tapos yung pinaka input, idinugtong natin dito sa switch na uh, additional nating switch. So yan, tinap lang natin yan dyan. Tapos yung pinaka output niya, so yan yung output.
Papunta naman dito sa blue, sa combination. So yan. O kaya pwede mo yan mga boss, gawin mo yan, passing na lang yan, yung kulay blue na yan. So ganyan na lang ang magiging sistema niya. Pero ganito yung nasa diagram natin mga boss. So yan, kasi yung ating Honda Giorno wala naman siyang passing switch, kaya walang passing na uh, ginawa natin dito sa ating setup. So ganyan mga boss, etong low na ito o yung sa input. So yan, dinugtong natin dito sa on ng headlight, sa uh, extra switch natin. Tapos yung pinaka-output niya, pumunta naman dito sa blue, color blue ng uh, C R seven natin, combination yan. So yan, combination. Tapos yung ating shroud at devil eye, yung positive niyan, kinonect na natin sa A C C. Para pag once na nag-on tayo mga boss, automatic na masusupply natin ating shroud, tapos yung ating devil eye. Siyempre yung negative niyan sa negative. Bali, kaya bali lima yan mga boss. Yung on ng shroud, tsaka devil eye, negative, low, high, tapos combination. So yan, para pag nag-on tayo mga boss, masusuplayan tong uh, tuldok na to. So yan yung supply nito. Masusuplayan din tong ating shroud, iilaw yan. Tapos uh, hindi pa iilaw yung ating low beam kasi iilaw lang siya pag pinark light natin siya. So yan, magkakaroon siya dito. Tapos syempre yung ating eighty-six, negative yan. Ang pinakamahalaga mga boss, yung ating thirty, gagamitin natin yan papunta naman sa battery. Tapos syempre bago dumiretso sa battery yung ating wires o yung wire ng thirty natin ng ating supply ay kailangan may fuse yan ten amperes mga boss. So yan lang mga boss. Tapos yung pinaka-output nga niya eighty-seven para sa low. So yan, eighty-seven ng relay. So papunta ng low. Uh, ang naging problema lang dito sa ating diagram mga boss, nakita natin sa pinaka-output kasi nireview ko to sa dun lang naman sa pinaka-seller ng ganitong klaseng uh, biled projector, C R seven. Ang pinaka-demo niya dun is parang pag once na nag-on ka ng low beam, mamamatay yung pinaka uh, devil eye niya. Pero dun sa video, sa pinaka naging resulta mga boss, nakailaw pa rin yung kulay green. So papakita natin yan sa last video para makita nyo yung pinaka uh, resulta ng ganitong klaseng diagram sa Honda Giorno mga boss. So gagawa natin ng diagram to, panibagong diagram, tapos meron na rin siyang uh, R G B o kahit na hindi R G B mga boss, basta meron siyang back to stock, back to stock kasi yun yung nakikita natin din sa ibang naga, uh, gumagawa sa Indonesian part mga boss. So nakahiwalay yung uh, switch ng ating devil eye doon sa ating switch ng uh, ating headlight mga boss, para magba back to stock siya, all white mga boss, para wala talagang huli, walang sita. So yan lang mga boss ang uh, naging gastos lang naman dito. Murang-mura lang naman itong mga switch na to. Itong ganitong klaseng switch, mura lang yan. Uh, almost nasa two hundred siguro. Tapos eto nasa ang isang headlight o uh, biled na to ng C R seven parang nasa two hundred plus to three hundred mga boss. So yan yung uh, presyo na itong C R seven. Pero dahil nga sa Giorno mga boss, iisa lang naman yung kailangan nating ilagay dahil isa lang naman yung pwedeng lagyan ng biled projector. So yan lang mga boss, relay, extra switch, saka uh, C R seven biled projector. So yan lang yung pinaka uh, magiging gastos mo dyan mga boss. Tapos wires. Okay, so eto na, pakita na natin yung pinaka finished product mga boss.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy.
In one.